Oh, sabay bitawan nyo rin. Naka-play na, naka-play.
Welcome guys! Nandito tayo ngayon sa Alexa Resort, dito lang sa Morong Bataan. At sa gilid, meron din mga cottage dyan na pwede nyong pag-istihan ng buong pamilya. At may enjoy nyo ang kanilang inflatable pool na ten feet ang lalim. Mag-ingat lamang po at magsuot ng life vest. Din po ditong C R para sa lahat. Malaki ang C R po dito para sa mga babae at mga lalaki at paliguan. Ang life vest na susuotin natin bago kayo mag-swimming doon sa swimming pool. Para safety po ang lahat. Pwede po kayo magpa-book sa online o pwede namang walk-in. Para mas makamura kayo, mag-book kayo online dito sa kanilang resort. Kung gusto niya namang pumunta sa dagat at maligo, maglakad lamang kayo siguro mga tatlo o apat na minuto ang paglalakad. Pumunta kayo doon sa may Juness Beach Resort. Kasama na po yun sa package na binayaran ninyo doon sa entrance. At ma-enjoy nyo na ang dagat. Maaari din kayong mag, mag-boat riding o sumakay sa kanilang banana boat. So malapit na tayo sa mismong dagat. So lalakarin lang natin konti doon sa unahan. Dito naman ay may mga cottage din, pero iba na ang pangalan, iba na ang may-ari siguro. Kaya may swimming pool naman dito, pero sabi sa amin ng caretaker doon mismo sa Alexa Waterpark, eh hindi daw pwede kasama maligo o hindi pwede maligo dito. So ayan, napatingin lang kami. Maganda naman ang swimming pool na malinaw, malinis. Yan, nakikita na namin ang dagat. Ano masabi mo dito sa Juness Beach Resort?
Ah, dito, siyempre, masasabi natin dito, napakaganda ng tanawin dito at napakaganda ng mga swimming.
Amenities. Ah,
Ah, may napaka-komportable ng mga tao dito, napaka, nap, napaka nap, mababait.
ah. Taga saan po kayo?
Ah, taga ano ako, taga Antipolo pa ako galing eh.
Ah, dalawang, ilang oras nga dito bago makarating?
Ah, bumiyahe kami parang mga two hours. Kasi mula sa Pasay, ang bilis ng biyahe namin.
Oo, kasi walang traffic no. Hanggang basta madaling araw
Oo, walang traffic. Madaling araw kami umalis, mga alas dos.
hanggang
Hanggang inabot ko mga alas singko, nandito na kami.
oh, tatlong kal
Parang mga three hours, two hours yata ang biyahe.
oo, two to three hours.
Oo, mga ganun.
Mm, so sulit naman.
Sulit naman, panalo.
Oo. Sige, kakat na natin to.
Guys, dito kami ngayon sa Alexa's Waterfun. Ang saya guys kasi kasama ko yung mga tropa.
Magkano island hopping?
Sige na. Anong gagawin natin?
Ah, pupunta tayo ng island hopping. Ikot-ikot tayo sa Batangas. Pakita, pakita mo yung barko natin ano gagamitin.
Boracay.
Pakita mo, pakita mo.
Ayun nga.
Pakita mo yung barko namin gagamitin. Ito, tingnan mo. Bihira ang nakakasakay dyan.
O yan ang gagamitin. Akala ko yon.
Ayan ang gagamitin.
Ito. Asan?
Ayan.
Akala ko yon.
Yung barko. Ayan.
Hindi yon.
Hindi yun. Kasi ang
Akala ko talaga <laughs> yung sasakyan. Ito pala.
Daw muna nga, picture daw muna tayo.
Picture.
Pogi ba ako dyan? O hindi, delete mo na yan. <laughs>
<laughs> Oo naman.
Ay, sana panalo. Yes!
Video ba? Ayan o.
Magsalita kayo, yung punta man tayo ng ano.
Island hopping. Ito yung sasakyan namin, yung bangka.
Boracay.
Ah, halagang three thousand, sampung tao.
Dito five lang to.
Out of five lang pala.
Tumubo pa yung vlogger, oh.
So yurx ha?
<laughs>
Wag ganun.
So yung driver namin.
Gusto mo ma- para marami maengganyo yung tao.
Shout out sa lahat ng taga Pasay kung gusto nyong mag-unwind. Um,
Kaya diretso mo na ng Pasay, pupunta kami.
<laughs>
Bawa ba?
Mawa, mawa.
oo.
Ah, backflip ko.
Ah. Uh.
Oh, backflip.
Nag-work.
Anong gagawin ko? Bababa.
Inatok na ako.
No, you ain't shy, shy, shy. I'ma say bye, bye, bye. But I know I won't think twice. Better let go of your pride. Do now, just do now, now. Oh yeah. When that nigga pull up on me, tell that nigga baby. Don't you know all of these niggas wish that they could back that? I'm just saying, boy, you playing, you gon' let it wind down. You got twenty-four seconds and it's starting right now. I got
Mar!
Maro, dito man.
Naiiyak.
Imar, hindi ka lulubog dyan. Try mo lang.
Di ka lulubog ka, ganun lang man, yo.
Oh.
Ang ganda, no?
Diba?
Ito na yata.
Ang lamig. Eh, pang, parang alpudyo lang din eh.
Naiihila. Lulublob lang ako kasi naiiyak.
Yung yelo.
Hindi ganun. Hawa ka dito, ganun oh. Yan. Oh, ano? Oh, diba?
Hindi ka lulubog kasi may life vest ka.
Yes!
Ganda sa ilalim.
Baba ka?
Gagawin dito.
Pera pa ba?
Baba ka na!
wasting my time with you. Okay, okay. You gotta have I'ma start that clock on you. We gon' see what's up when a nigga pull up on me. Tell the nigga back, back. Don't you know all of these niggas wish that they could back? I'm just saying, boy, you playing, you gon' let it wind down. You got twenty-four seconds and it's starting right now. Shot clock, shot clock, shot clock, shot clock. Shot clock, shot clock, shot clock, twenty-four seconds. You got twenty-four seconds. You gon' miss your opportunity. Shot clock.